Ma'am Carlota, nandito na po sila.
Ah, paano ko ba kayo babatiin? Welcome home. Ah, alam ko na hindi naging maganda yung simula natin noon. Pero sana mapatawad niyo ako.
Hindi ko rin alam kung ano mararamdaman ko sa ngayon, Tita. Pero bukas kami. Pamilya ka pa rin namin.
Hindi ako tunay na anak ng lola niyo.
Pero anak ka niya. Tinuring ka niyang anak at minahal mo si Lola. Sapat na rason na yon para sa amin para tanggapin ka. Tita ka namin.
Salamat. Baby, salamat din sa'yo.
Para saan po?
Dahil sa'yo marami ako napag-isipan. Alam ko, gumugulong pa ang kaso laban sa'yo sa pagkamatay ni Mama. Pero kung ako yung napagbintangan at wala naman ako kasalanan, Diana, nagsinungaling din ako. Alam ko na nagkaayos na kayo ni Mama. Naniniwala na ako sa'yo, Diana. Hindi ko pa alam kung sino pumatay kay Mama. Ang alam ko lang, merong iba na may mas malalim pang dahilan at mas maduming kalooban. Sa'yo na yan. Binabawi ko na yung request ko na hiling na ako yung maging executor ng last will and testament ni Mama.
Hindi na ako maghahabol.
Kung tutuusin, tita, wala kaming pakialam sa pera. Ibibigay namin sa'yo ang mana mo. Saka susobrahan pa namin. Deserve mo yun kasi ikaw ang nag-alalay kay Lola mula noon pa.